Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hindi mapapakali at mababalisa sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. At pwede mo ito gawin kung ikaw ay nasa trabaho o di kaya ikaw ay nasa bahay lang. Paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta positibo palagi ang paniniwala mo. Una, ang gagawin mo lamang, umupo ka muna saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang partner mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. Kung gusto mo, pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. Gawin ito isang beses sa isang araw. Basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya at yung hiling mo. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa ng iba't ibang ritual na binahagi ko nang sa ganon mapadali po ang talab at maging okay na kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.